Nagkakasa na ng livelihood at financial assistance ng Department of Migrant Workers para sa mga Pilipinong uuwi sa bansa mula sa Israel at Gaza. Tinalakay naman kanina sa Kamara ang sitwasyon ng ating mga kababayang apektado ng kaguluhan doon. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Isa pang Pilipino ang pinangangambahang nasawi sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa Israel at Gaza. Sa pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs, ibinahagi ng Department of Foreign Affairs na mula sa dalawa nating kababayan na kumpirmado ng namatay roon, patuloy pa ang pagkalap nila ng datos lalo pat may iba pang nawawala pa rin.
We are sad to inform you about the two confirmed deaths. There is a third one, a third possible death, and there is DNA testing going on to check if it is in fact one of the Filipinos missing. And after those three, there are still three unaccounted for.
Kung susumahin, sabi ng DFA, bumubuti na ang sitwasyon sa Israel pero patuloy pa rin ang mahigpit nilang pagtutok doon.
The real problem now is in Gaza, in the Palestine territories, because there, although we have practically no Filipinos, there are 157 Filipinos there. They are 137. They are mostly Filipino women married to Palestinians or their children. No, I mean Filipino, mixed Filipino children, 137. The number who want to be repatriated keeps increasing. I can say, though, the situation has improved for the Filipinos in Israel because now the Israelis have been able to stop the continued attacks by the Hamas.
Bagamat hindi pa nagsisimula ang repatriation efforts ng gobyerno, tiniyak ng Department of Migrant Workers na may inilalatag na rin silang tulong at mga bagong oportunidad para sa mga Pilipino mula sa Israel at Gaza na magpapasyang umuwi sa bansa.
Malinaw ang direktiba rin ng ating mahal na Pangulo sa reintegration. So kami po ni Admin Arnell ay nag-commit sa Office of the President ng ganap na tulong katulad ng mga natulungan natin mula sa Sudan. Natutulungan natin sila pag-uwi para maka-move on, empleyo man o livelihood o tulong pinansyal sa kanilang mga anak na nagpapatuloy ng pag-aaral. Tutulungan po natin sila. Meron din pong aspeto ng psychosocial.
Una nang kinondena ni House Speaker Martin Romualdez ang napaulat na pagkasawi ng ilan nating kababayan dahil sa gyera. Anya, nananatiling prioridad ng pamahalaan ang kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayan saan mang panig ng mundo, kaya't muli siyang nanawagan ng kapayapaan sa Israel at Gaza. Sa mga susunod na araw, inaasahang tatalakayin naman ng Kamara sa kanilang mga pagdinig ang iba pang mahalagang isyu ngayon. Mela Lesmoras para sa Bayan.